Itago niyo na lang ako sa pangalang Leslie, twenty-six, TagaLallo, Cagayan. Hi mga kasisi, alam kong marami na rin ganitong kwento pero gusto ko pa ring ilabas. Hindi para umani ng awa, kundi para kahit paano gumaan ang bigat sa dibdib ko. Ako si Leslie twenty-six. Nagkakilala kami ni Ronel sa isang community outreach activity dito sa Cagayan. Pulis siya, matikas, palatawa, magaling makisama. At higit sa lahat, magaling magsinungaling. Sinabi niya sa akin na binata siya. Wala raw sabit. At dahil mahigit dalawamput anim na taon kong pinanghawakan ang pagiging konserbatibo ko, naniwala ako. Nagmahal ako. At sa unang pagkakataon sa buhay ko, ibinigay ko ang lahat. Hindi ako sanay sa ganon, pero pinaniwala niya ako. Sabi niya, asikasuhin ko na lang ang promotion ko. Pagkatapos nito, pakakasalan kita. Akala ko totoo, hanggang sa isang gabi kumain kami sa isang restaurant dito sa Tuga. Masaya pa kami. Nagkukulitan, nagtatawanan. Bigla na lang may babaeng dumating sa table namin. Diretso sa kanya, diretso sa akin. Yan ang asawa ko, sabi niya. Gusto mo? Sumama ka sa bahay, ipapakita ko ang marriage certificate namin pati anak namin. Hindi ako agad naniwala. Pinagtanggol ko pa siya. Pero nung nakita ko ang singsing sa kamay ng babae at kung paano hindi makatingin si Ronel sa akin, doon ko na naramdaman yung totoo. Tumayo ako, wala akong nasabi. Umuwi akong tulala at buong gabi, umiyak lang ako. Hindi dahil sa lalaking nawala, kundi dahil sa sarili kong pinagsisihan. Yung inalagaan ko, yung pinili kong itabi at itago, na ibigay ko sa taong hindi naman ako piniling mahalin ng buo. Mga kasisi, may natitira pa ba sa akin? May matatanggap pa kaya sa akin kahit pakiramdam ko, wala nang natira?